Happy birthday to me! It's my forty-sixth birthday. Thank you, dear Ryan and my beloved children. For my birthday, ibibigay ko sa lahat ng fans ko ang paboritong tray ni Juday. Ito ang tatlong daan at apat na stainless steel na nasa siyamnapu't siyam na piso lang kapag buy five get five free, ang pinakamurang presyo sa market. Sa isang marangyang disenyo, tibay hanggang sa limampung taon at isang espesyal na takip na epektibong pumipigil sa mga amoy ng pagkain. Hindi lang iyan, ang tray na ito ay maaari ding gamitin para mag-steam, maghurno, magprito, at magpainit ng pagkain sa microwave, palitan ng mga kaldero at kawali sa iyong kusina. Ang malaking sukat ay maaaring magluto ng isda na tumitimbang ng hanggang tatlong kilo at maaari ding gamitin upang palitan ang isang mainit na palayok ng napakaginhawa. Ang tray na ito ay maaari ding gamitin bilang baking mold at napakadaling linisin. Isa lang itong buy five, get five free promotion. Order na!